Yan guys, so shout out po sa inyong lahat guys. So ayan, so regarding dun sa sahod ko, so hindi ko pa nakukuha until now. So hindi ko maasikaso na ano kasi gawa nga ng may bagyo na parating. So nakakatamad kasing lumabas kapag umuulan guys. So magre-renew pa tayo ng lisensya ko. So marami pa tayong akong gagawin kung bakit hindi ko magawa. Kasi pero yung ano yan, ang tawag nga dun, may sinasabi siyang ano dun eh, na pupuntahan na nakalagay na bank account. Yan. So bank account ng Google AdSense yun. So katibayan na para hindi siguro na na ako yun na si Buenaventura Cue Ariola. So sa first sahod natin sa YouTube, so until now hindi ko pa rin nakukuha. Hindi ko lang alam kung meron expiration yung ano na yun, yung cheque na yun na nakatago pa rin hanggang ngayon. So yan, sayang din na hindi ko makuha-kuha yung pangalan yun, nakalimutan ko na yung pangalan niya. So wala kasi yun dito, yung pangalan na yun, yung pangalan ng bangko na yun dito sa ano, dito sa amin sa syudad ng Ilagan City, Isabela, kaya mahirap. So ang gagawin ko na lang siguro ay mag-apply na lang ako ng ano ko, ng ATM ko para sa susunod kung sakaling palarin ako ulit na magkasahod ay dun na ida-direct sa ano ko mismo, sa ATM ko. So yun na lang ang dapat kong gawin. So yun ay isang magandang leksyon sa akin na based on my experience. So hindi natin makuha. So nandun lang naman yun, hindi naman mawawala yun kasi hindi naman basta-basta i-ano ni YouTube yun, ni YT yun, yung ano, yung sahod natin. So hindi naman mawawala yun. So nandyan pa rin yung cheque at hindi ko magagalaw. Yan. So regarding dun sa trabaho natin kay Twins Balloon ay medyo umalis ako dun, so matatapos na. So nagkasakit din ako ng mga ilang araw kaya hindi ako nakapasok. So minsan ay nandun kami sa CMC kasi nga yung tito ko nagpa-follow up check up dahil dun sa psychiatrist sa kanyang behavioral, sa kanyang pag-uugali at takbo ng kanyang pag-iisip dahil may sakit si tito kong ano, bipolar. Kaya yun, minsan ay yun na rin po ang tulong ko sa kanya upang sa gayon ay kahit papaano every month ay maano po yung ano niya, yung attitude niya ay mabago. Sana nga awa ng Diyos ay magbago na yung tito ko. So sobrang pasaway dahil sobrang kulit niya kapag sinusumpong po siya ng kanyang attitude niya, pag-uugali, at iba-iba ang pumapasok sa kanyang pag-iisip, nag-hallucination po siya. Yun. So, yan ang ginagawa ko ngayon dito ay naboboring ako, papahinga. So, ito ngayon, pa vlog-vlog ako ngayon. Sana ay merong makapansin sa akin sa pagpa-vlog ko na ito ay kung anong meron po ako ngayon na binigay po sa akin ng Panginoon ay maraming salamat po dahil siya naman po ang nagbibigay sa akin ng kalakasan upang mabili ko yung pangangailangan ko na hindi ko naman inaasahan na dumarating sa akin. Kahit na hirap na hirap na ako sa buhay ay kahit papano may blessing na dumarating sa akin. Bigla-bigla akong nagkakaroon ng mga opportunity katulad ng trabaho na hindi ko ina-expect ay kusang dumarating sa akin. Sa panahon ng kagipitan ay nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil hindi niya ako pinapabayaan kahit na maraming natin na hindi sabihin na mga tao dyan na nanglalait sa atin ay hindi ko pinapansin, hindi ako nagpapatalo dahil wala naman silang maitutulong sa akin. Ang siyang makakaitulong lang sa akin at kundi ang sarili ko at kasama na pagdarasal sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Dahil tao lang din naman ako na katulad nila na hindi perpekto. Yung kung sa palagay nila ay ganun, dun sila masaya, ay bahala sila sa buhay nila. Ang importante ay wala tayong natatapakan na kapwa natin tao. Yan, mabuhay po ang tayong lahat na nagpupuri, nagpapasalamat sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na siya ang lumikha ng ating mundo na ito, na ating ginagalawan. At sana ay matapos na rin itong problema ng Pilipinas sa pangbubuli ng China at sana ay maging buong bansa ay maging peace yan, upang sa ganun ay walang madamay na mga, ang tawag dito, walang madamay na mga inosenteng tao. Yan guys. So mabuhay kayo at maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. At siya nga pala ay kung nagustuhan niyo po yung mga content ko ay huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ako upang na tulong na rin po niyo sa akin ito at matulungan ko rin ang aking tito. Yan, maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless.